Ano? Wala nang space? Marami pa.
Saan?
Wala pa oh. Kukunti pa lang. Malayo yun mo sa inano mo, malayo yun.
Malayo, tawid dagat ang Polillo eh.
Hindi, kayo.
Ay, dito lang kami sa may kalapit ng bayan, Infanta.
Ah, bago dumating ng Real Quezon eh, no?
Hindi ako ron, ng Real.
Ah, sa Real. Doon ka na rin pinanganak, sir.
Oo.
Pangalan niyo, sir? Shout out sa inyo, sir.
Rodel.
Rodel. Ah.
Adornado.
Oh, parang basketballista yun, sir, ah. Ah, kilalang kilala yung mga Adornado, ah. So, shout out kay uh, Sir uh, Rodel Adornado. Shout out. Shout out, sir. <laughs> Hindi ka na natatakot.
Hindi. Sanay na.
Nakailang sakay ka na?
Isa pa lang.
Um,
Sa loob ng seven eleven.
At dumating kami dito mga katukad friends sa may Real Quezon. Uh, ano na, uh, mag alas dos, uh, quarter to two. So ang gagawin namin mga katukad friends ay uh, sasakay kami ng tricycle papuntang uh, Port Real. Para doon kami sumakay guys ng ano, ng Roro. Maaaring ito mga katukad friends yung aming uh, masasakyan ngayon. Uh, antay-antay lang kasi ano, uh, yung aming uh, kasama eh pumasok ng uh, seven eleven. So antay, antay lang tayo guys. Maaari naman kayo mga katukad friends na sumakay ng bus uh, tuloy-tuloy mismo doon sa Real Quezon. Pero ang aming uh, nasakyan mga katukad friends ay uh, hindi uh, aircon. So yun, bali uh, uh, regular lang yung aming uh, sinakyan. Kaya hanggang dito lang. Kaya ang gagawin namin mga katukad friends na uh, sasakay kami ng uh, tricycle para makarating mismo doon sa ano, sa port. I-update ko kayo mamaya mga katukad friends sa ano, sa ating uh, pagtawid sa Polillo Island. Uh, titingnan natin mga katukad friends kung anong oras tayo makakarating. At ang pagkakaalam ko mga katukad friends, ang uh, first uh, trip ng uh, ano, first trip doon ay alas alas kwatro daw. So aabutan pa natin mga katukad kasi mag alas dos pa lang eh. So mga thirty minutes guys yung ano, yung ating uh, biyahe magmula rito. Uh, pag nag-tricycle. Sabi, sabi daw nila ha, thirty minutes, maaaring mga isang oras. Aabot pa rin tayo guys sa first trip.
Apat po. Di ano nangyari sa buhay namin? Nagtrabaho lang kami, nagtrabaho.
Pinala pala kayo magnanay. Hindi, si Kayla.
Andun ka sa likod kayo ni Kuya.
Hindi, sa ano, sa likod sila ano. Sino?
Kay si Thea.
Dito ako kasi hindi ako kasya dyan sa likod.
Alas dos. At dumating kami dito mga katukad friends alas dos na ng uh, madaling araw. At dito nga, uh, ito yung aming uh, sasakyan ngayon, papunta doon sa kab- kabila sa may Polillo.
Hmm, magsabaw muna tayo. Ang lamig.
Parang konti ang sabaw. Ay! Chicken to may. Hindi ako pwede nito.
Ano, hindi mo nakita?
Kakatin ako niyan.
Bawal ka nga pala nun.
Hmm, may itlog pa. Yari tayo dyan. Ay, sayang. Tinakam lang ako.
Lugaw ka na lang.
Hmm?
Lugaw, plain.
Huwag na lang.
Cup noodles, bulalo.
Hmm.
At habang nag-aantay kami guys ng uh, pag-alis namin, uh, nanood ako ng ano ng namimingwit at yun nga nakahuli nga guys ng ano ng lapu-lapu. So ipakikita ko sa inyo.
Aba, malaki, oo.
Ay, kalaki.
Ay, langisi. Ay, lapu-lapu.
Lapu-lapu.
Wow, seven hundred.
Wow, laki. Uy.
Pare, baka malaglag pa. Mahal yan.
Isang libo.
Laki.
Oo nga. Aswang nga, aswang.
Grabe guys, oh. Laki.
Aswang nga ito.
Ah,
Buhay!
Buhayin mo!
Oo nga, buhay mong mahal ang buhay niyan.
Isang libo nga ito. Isang libo pare ito.
Lagyan mo ng tubig doon.
Kahit di ka na mag-urnal, pare.
O, lagyan mo ng
grabe guys, ang laki ng ano, lapu-lapu.
Yan ang mabubuhay talaga at walang tama ng kuwan pana. Ang mahalaga yung buhay-buhay. Ang kilo ng gaya na
Oh, hindi, sarado pa pare, sarado pa.
Grabe.
Eh, kumuha ka ng, ano, ng ano ah, ng timba.
Magbuhay!
Meron, meron, meron.
Isang libo yan, ano?
Oh, hindi, tat tatlong, dalawang libo ito.
Dalawang libo, oh.
Oo, tatlong libo ito eh, tatlong libo.
Ang, ano?
Ang original, oo.
Original na ano,
Dalawang libo ang local.
Tatlong libo ang kilo na ito.
grabe.
Hindi naman ito local, original ito.
Aba, ang original ay yung puti, eh.
Aswang ito, lo, aswang, original ito.
Ha? Ay,
Original ito. Para kakuha ka sa ako.
Check time tayo guys. Bale, ano na, ah, three, ah, quarter to ano na tayo, no? Anong oras na ba? three thirty na pala guys. So, mga ilang minuto na lang. Kasi nakikita namin marami ng uh, mga pasahero doon sa loob. Uh, mamaya lang, mga ilang minuto lang, paalis na kami. Paalis na kami mga katukad friends. Palayag na kami. Uh, papunta na kami sa pantalan ng uh, Polillo Island. Mabilis ito mga katukad friends kasi hindi ito katulad ng ano, sinakyan namin noong nakaraang linggo doon sa may Roro. Dito sa sinakyan namin guys, walang ano, hindi pa pwedeng sumak uh, sakyan ng ano, ng anumang mga sasakyan katulad ng mga motor, mga truckings yan. Wala dito kasi ito tinatawag ito guys na paskat. Mabilisan to. Mga tao lang nakasakay dito guys. Mga ilang oras lang nandoon na kami sa ano, sa pantalan ng Polillo. At mamaya guys, i-update ko kayo mabaka ako nandun na. Pero habang uh, naglalayag kami guys, uh, nais ko sana na ipakita sa inyo yung ganda ng ano, ganda ng dagat. Habang uh, patawid kami mga katukad friends at sumisilay ang magandang araw. Napakainam pagmasdan ang uh, bukang liwayway guys. Ayan. At napakaaga ng uh, namamangka guys para magtrabaho.
At yun nga, ano, mga katukad friends, uh, update ko kayo mamaya sa ano, kapag malapit na tayo sa may pantalan ng ano, uh, ng Polillo Island. So ito yung uh, pinangako sa inyo mga katukad friends na mababalikan ko ang uh, isa sa pinaka-paborito kong uh, lugar, ang Polillo Island. Pero pupunta ako guys doon sa lugar na yon, hindi sa isang kasiyahan. Bagamat nung unang uh, pagpunta ko doon ay nagkaroon tayo ng uh, kunting kalungkutan dahil nga sa nadisgrasya tayo. At ngayon magaling na yung aking uh, kamay at gusto kong uh, balikan uli ang uh, pang sa pangalawang pagkakataon ng Polillo Island. Pero hindi nga yung sinabi ko sa inyo, sa inyo na hindi saya ang aking pupuntahan doon, kundi pakikiramay doon sa namayapa na ina na kung saan eh, kami ay tinanggap ng buong puso. Hindi lamang bilang isang uh, turista, kundi kapamilya. Muli ko na naman uh, masisilayan ang ganda ng Polillo. Mga ilang oras lang ang aking mga paa ay aking itatapak doon sa lugar na kung saan eh nakita ko ng isang beses at masilayan ang ganda talaga mga katukad friends. Habang uh, nandito ako guys sa loob ng uh, sasakyan, talagang nararamdaman ko ang kakaiba. Isang kakaibang uh, pakiramdam na kung saan eh parang kumikiliti sa aking buong pagkatao na hindi ko mawari guys kung ano meron sa Polillo at kung ano, bakit ako nakakaramdam ng ganitong saya pagpupunta. Napakaraming lugar ng aking pinuntahan mula sa norte, dito lamang sa isang isla ng Polillo. Isang bagay na nararamdaman ko guys na katuwaan kapag ako tumutungtong. Isang beses pa lang. At kahit kailan guys, wala akong ipinangako na mga probinsya na aking po napuntahan na muli kong babalikan. Subalit ang Polillo ito ay isa sa pinakapaborito kong lugar. Maaari mga katukad friends na muli kong uh, muli kong mararanasan yung uh, pagbingwit uh, sa lugar na to o maging ng pali- pagligo kapag uh, nadala na si nanay sa himlayan.
Daddy, paa mo. Nakita sa camera. Hmm, shut na. Kaya tayo sobrang init. Ganda naman ni Daddy. Sarap kaya sumakay sa ganitong ano. Kaya pa dito.
Napakabanayad din, ah.
<clears throat> May problema ako sa namin problema ako sa sa
Lapit na tayo sa ano. Di na lang.
Kaya mo pa yung sinabi nung ginising mo ko habang natutulog ako.
Hmm?
Kaya mo pa yung sinabi.
Ano?
Malapit na tayo.
Kaya nga. Para gumising ka.
Sabi ko kay Chet, sabi ko, Chet, maligo tayo sa dagat bago tayo umuwi. Hindi nakaligo si Adel. Oo, andito si nanay. Kailangan makaligo tayo bago.
At lumaon na kami guys. Uh, seven twenty ang oras ng aming pagdating. Pababa na rin kami mga katukad friends. Uh, antayin ko na lang na yung iba makababa kasi mayroon pa kami mga bubuhatin na mga gamit. Close tayo.
<laughs> Naputol naman ako dito.
Daming tikling.
Ano yun? Palakang ano?
Tikling.
Ano yung
Yung mahabang paa.
Palakang ba yun?
Tikling, ibon.
Baka dumating na si ano.
Ito yun. Baka hindi nga makaalis yun kasi lasing yung gabi. Lasing na lasing yan.
Oy, Moy Moy, ano ba yan? Moy Moy. Oh, talaga talaga boses ng unggoy. Nang kinukutuhan niya sarili niya.
Wala na akong kuti na nanabunot yan.
Oy, Moy Moy, kutuhan mo nga ako.
At ito naman mga katukad friends yung uh, prayer garden dito mismo sa may uh, labas, harapan mismo ng ano ng uh, simbahan ng Polillo Island. Tara guys, uh, pasok tayo. Uh, tingnan natin yung uh, loob. So ito yung uh, pinaka-garden guys, pakikita ko sa inyo. Ito po yung pinaka-garden. Napakaganda ng uh, lugar na to guys. Napakaganda niya. At hindi lang yun, uh, talagang mamamangha kayo guys kasi ito yung oras na ipapakita ko sa inyo mga katukad friends kung totoo nga ba na mayroong mga paniki talaga dito sa mga puno. So ayun, parang uh, hindi ako makapaniwala doon sa nabalitaan ko, pero yun nga, pinuntahan namin mismo dito sa may simbahan at ipakikita, ipakikita ko sa inyo mga katukad friends yung uh, katibayan na mayroon nga talaga mga paniki. So dito mismo sa lugar na to mga katukad ay mayroong puno na malalaki at yung puno na yan mismo ang, ang siyang ipakikita ko sa inyo. Ayan guys. At alam nyo ba mga katukad friends kung ano yung nasa taas? Ito na yung sinasabi dito guys sa mga paniki. Ayun oh, mga paniki lahat yan. Akala mo mga katukad friends yung mga dahon, ah, mga tuyo na dahon, pero hindi pala tuyo yung mga dahon yan guys. Ah, bali mga paniki pala yan. Ayun oh. Grabe. Ano guys oh, mga paniki. At hindi lang kamo sa isang puno makikita guys yung mga puno na to. At mayroon pa doon sa kabila. Tara guys, punta tayo. At ito nga mga katukad friends oh, ah, malapitan na ako dito at kitang-kita na talaga yung uh, mga paniki dito. Ang dami talaga mga katukad friends, ayun oh. Talagang uh, kahit nasa ang lugar ng uh, sanga ay mayroon talaga. Kahit dito guys, oh, mayroon din oh. Yan. Ayun, dito sa tapat ko mayroon din guys. Iwas nga lang tayo, baka taihan tayo rito. Ayun oh. Punta tayo guys sa may kabila. Guys, ah, uh, papasok ako dito. Ah, nandito kasi. Oh, parang may kurtina dito guys. In Jesus name. So, papasok ako dito mga katukad friends at ipakikita ko sa inyo. Wow! Grabe, ayan oh. So, iwas na lang tayo mga katukad friends sa ano, sa mga dumi nila. Eh, grabe mga katukad friends ito. Dami rin dito. Ayan guys oh. Dami. Ibang klase. Narinig ba ninyo mga katukad friends yung huni ng mga ano, ng mga paniki? Hindi na ito mga regular na paniki guys eh. Malalaki. Ang lalaki niya talaga.
Ano kaya tawag dito sa paniki na ito mga katukad friends? Kasi ang alam ko ng paniki maliliit lang eh. Ito eh, naglalambiti na, ang lalaki talaga eh. Oh. Ay, ang lapad dun oh. O, bumukas yung pakpak niya guys oh. Grabe, nakakamangha naman guys. Dami ta- Uy, yun po, lumalapad yung mga pakpak nila guys oh. May mga tigdadalawang dangkal ang bawat pakpak yata oh. Ayun oh. Grabe. Mamayang gabi to, sigurado liparan to guys.
Yun.
Gumagalaw nga lang. Daming paniki talaga, grabe.
Ang tawag dito sa Secret Garden.
Grabe guys. Bali, meron pang mas maganda pala yung uh, view na nandito ka. Kitang-kita mo yung dami mismo guys ng ano ng uh, paniki. Ayun oh. Parang hindi ako makapaniwala mga katukad kaya sa mga nakikita ko dito. Paano mo nalaman na mayroon dito? Sa Facebook?
Hmm, sino ba nagsabi sa akin? May nagsabi sa akin. Hindi ko alam kung si itong si ano pala ah. Kasama yung may-ari ng motor natin. Sabi niya ganun. Sabi niya ganun. Alam mo ba na dito sa Polillo may isang puno na puro paniki, dinadayo ng mga vlogger. Sabi niya ganun. Yun, si ano, yung nagbigay sa atin ng sasakyan.
Ang ingay nila guys. Ano kayang tawag dito sa malaking bak-bak? Ano bang tawag dito? Grabe, kakagulat naman to. Kung nasa probinsya to, ubos to. Ang kitang-kita kasi yung liwanag mga katukad friends, yung uh, paglubog ng araw. Eh, kitang-kita yung ano, yung mga paniki sa ano.
Bakit sa akin hindi? Ay, sana all. Mali ba ako ng tuktok?
Dito pala guys, oh, maganda ang uh, lugar na to para makuna ng malapitan ang mga paniki. Uh, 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 uh. Ayun na, lumipad yung isa. Uh, tatlo na. Lapad ng mga, lapad ng mga pakpak.
At yun mga katukad, ano, hanggang dito na lamang ang video na to. At sana sa uh, inyong uh, mga nakita na mga paniki dito, totoo talaga ito guys. Uh, legit talaga ito mga katukad. Yung iba gumagapang mga katukad friends, oh, ayun oh, gumagapang sila. Hmm. Dandahan silang nagsisipagapangan. Muli mga katukad friends, uh, hanggang dito na lang ang video na to at hanggang sa muli sa ating uh, pagkikita-kita sa isang panibagong video na naman na aking gagawin. Uh, maraming maraming salamat sa inyong uh, support, sa inyong suporta sa aking uh, channel. Uh, sana uh, paki-subscribe mga katukad friend at paki-like and share at yung notification lalong-lalo na guys, uh, para maging updated po bawat isa sa mga video na aking ina-upload. Maraming pong salamat mga katukad friends. Bye-bye and peace.